Na kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Puri sa iyo, Panginoon. Upo na po lahat.
Sa pangalan ng ating Diyos, ang Diyos Ama, Diyos Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Okay, mabiyayang linggo, kapatid, purihin ang Diyos. Ay, palakpakan natin ang Panginoon. Now, maganda po ang topic natin ngayon dahil ito'y tungkol sa paano mapanumbalik yung relasyon ng mga kapatid natin. Now, kailan ba natin ayusin? Kung gusto nyo ngayon na, alamin natin kung ano ang pamamaraan ng Diyos. How to reconcile. Okay? Kaming mga pari, meron kaming subject na counseling process. Paano i-counsel ko kung merong dalawang hindi nagkakaintindihan. So, napakasimple lang ang na gustong ipakita ni Kristo. Babanggitin natin mamaya. Pero tingnan muna natin, paano ba na-reconcile ng Diyos ang tao? Kasi nung una, nung nagkasala si Adan at Eva, lumayo ang Diyos sa tao. Imagine na merong naitala sa Bible na 400 years na hinayaan ng Diyos na magkagulo ang tao. Imagine na, 400 years hinayaan ng Diyos na, oh, bahala kayo kung anong gagawin niyo sa daigdig na ito. Pero nung lumagpas na yung 400 years, ay nagpadala ang Diyos ng propeta, ng isang mensahero, at sinabi niya, kalimutan ko na yung pagkakasala ninyo. Hindi ko na titingnan yung pagkakamali ninyo, kundi ang Diyos ay gumawa ng hakbang para mapanumbalik ang tao sa Diyos. Anong ginawa niya? Ipinadala niya ang kanyang bugtong na anak. Kaya ang pinaka-purpose ni Kristo sa daigdig na ito, pinadala siya ng Ama upang ialay para sa kapatawaran ng kasalanan. So that is biblical. At yun nga sabi ng Ebanghelyo ni San Juan, John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't kanya kanyang isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, magkaroon ng walang hanggan. Okay. Yan ang pinaka-rason kung bakit nanaog si Jesus sa daigdig na ito. Ang pinaka-factor, yan. Maganda kasi yung, ano bang gusto niyo talaga? <laughs> Gusto niyo bang mapanauli, mapaayos lahat? O gusto niyo watak-watak? Binigyan tayo ng choices ng Diyos. Pero sa 400 years, nakita ng Diyos na wala pa rin. <laughs> Parang ayaw ah. <laughs> Parang ayaw ayusin. So, pag-ibig ng Diyos ang nangibabaw. Kaya instead, husgahan ng Diyos ang daigdig, ibinigay niya ang kanyang anak para mapanauli yung relasyon ng Diyos sa tao o sa tao sa Diyos. So, ganun din ang procedure.
Pag-ibig. Kung bakit pag-ibig yung pinakita ng Diyos, dahil sa pag-ibig, nag-iisip siya ng maganda. Okay? Ang pag-ibig kasi hindi siya nag-iisip ng long distance, pagkawatak-watak. Gusto ng pag-ibig na masaya, maganda, maayos. Okay? So binanggit ni Pablo sa Romans 13, ang pag-ibig binanggit doon. Ang umiibig, magawa ng masama, kanino man, pag-ibig ang katuparan. Okay. Ibig sabihin, ito'y nangibabaw sa tao ang pag-ibig mo. Nasunod mo ang layunin, ang kalooban ng Diyos. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Dahil ang nagmamahal sa kapwa ay nakakatupad sa kautusan ng Diyos. So ito na. Ano ang dapat gawin ng tao para mapanumbalik? Para mapanumbalik ang relasyon natin sa ating mga kapatid, kapamilya, kaibigan, kasama o kapwa. Huwag niyong sundin ang daigdig. <laughs> Ano ba ang sabi ng daigdig? Don't trust anymore. O, di ba? Huwag ka nang magtiwala. Kung merong pagkakamali, kung merong hindi magandang pangyayari, dapat magtiwala ka muli. That is biblical. Kasi sa panahon na yun ang mindset ng tao, hindi mo natitingnan yung nangyayari. Tingnan mo kung ang pag-iisip mo ay huwag kang magtiwala muli. Di ba lagi mong nakikita yung nangyayari? Okay? So naiisip mo. Kaya kung biblical ang pag-usapan natin, dapat nagtitiwala ka. Dapat naniwalaan mo pa rin siya. Kasi yun ay pananampalataya. Pero kung ang mindset mo na huwag kang magtiwalang muli, so ano yung na-post ko kagabi na quotation? Na ang pinaka-worst hanggang ngayon, na sinasabi natin pinatawad na natin siya, pero nananatili pa rin yung sakit, yung hapdi. So ibig sabihin, unresolved issues pa rin yun. Kaya dapat kung pinatawad na, resolved na. Kaya mo na siyang ngitian. <laughs> Kaya mo na siyang yakapin. Yun na yun eh. Kasi kung hindi mo kayang yakapin yun, unresolved issue pa rin yun. So, yun, isa yan sa mga biblical dapat tingnan ng tao na dapat maniwala siyang muli. Ngayon, mga kapatid, mahalaga ba ang reconciliation? Mahalaga ba ang mapanumbalik muli ang relasyon natin sa isa't isa? O parang ayaw nyo? <laughs> Alam niyo ba kung bakit mahalaga yon? Kasi magkaroon ka ng peace of mind. Ito yung struggle ng tao. Lungkot, hapdi, ano pang struggle ng tao? Hindi maganda ang pag-iisip. Kaya sabi ng isang manunulat, tama, hindi nawala yung pangyayari, pero nawala yung sakit, yung kirot. O yun ba ang gusto niyong mangyari? Mapanatili yung mga hindi maganda? Ang mangyayari sa tao, stress, depression, at maging anxiety disorder. Pag anxiety disorder, mental na yan. Kaya napakahirap po yan. So kung bakit mungkahi ni Kristo ang reconciliation, kahit siya ha, alam niyo ba na sa Old Testament, sinabi ni Yahweh, hindi ko napakikinggan ang mga panalangin ninyo. Sinabi yan. Pero dumating yung mahabang panahon, 400 plus years, ay ibinigay ang kanyang anak para mapanumbalik. Kung bakit reconciliation sa tao? Dahil nagdadala ng peace of mind. Take note. Kung bakit mahalaga ang reconciliation sa tao dahil nagdadala mind, healthy living. Gusto niyo ba yung healthy living? <laughs> O gusto niyo unhealthy? Ay, bahala kayo, makakasakit kayo dyan. <laughs> Kapag unhealthy yung life, yung pamumuhay natin, magkakasakit tayo niyan. Kaya kailangan natin yung reconciliation kasi gusto ng Diyos yung healthy ang tao. Okay? Gusto ng Diyos na healthy tayo sa lahat ng aspeto. Isa pa din, mahaba ang buhay ninyo. Kung marami kayong pinagdaanan, hindi na-resolve, iiksi ang buhay ninyo sa daigdig na ito. Para bagang makitid na lang yung dinadaraanan mo dahil yun nga, hindi ka mapakali sa daigdig na ito. So best option ay reconciliation. Dahil nagkaroon ng healthy living, mahaba ang buhay, and then malayo ka sa panganib. May panganib ba? Siyempre, kung kaaway mo yun, baka saksakin ka. <laughs> Malayo ka sa panganib. So, mas maganda na reconcile ka dahil malayo ka sa kapahamakan. Isa pa ito, maging fruitful ang pamumuhay mo. Ang ibig sabihin na makahanap ka ng mga biyaya, makamtan mo yung kasaganaan sa daigdig na ito. Kung ikaw ay reconciled na sa Diyos at sa kapwa natin, maging fruitful ang pamumuhay natin sa Diyos. So choice nyo yan kung ayaw nyo. <laughs> Pero mas maganda ngayon na. Ayusin natin yan. Kasi marami tayong mamiss sa daigdig na ito. So walang magbago sa mga nangyayari kung meron mang gusot.
Pero merong nagdadala ito ng saya at kagandahan sa pananaw ng tao. Kaya mas magandang reconcile na tayo. Kaya ang sabi ni Pablo, nais din ng Diyos na tayo'y mabuhay ng mahaba. Kaya ayusin natin yan. Ng Diyos ang pag-ibig at pagpapatawad dahil nais ng Diyos na mabuhay tayo ng mahaba. Gayon din ang utos ng Diyos sa tao para tayo'y magkaroon ng buhay na masaya at mapayapa at buhay na kasiya-siya. Yun, gusto niyo ba yung buhay na kasiya-siya? Now, ito pa, mas matured. Yan. Mas matured ang tao kung pipilian niyang unawain na lang, patawarin kaysa awayin. <laughs> Mas matured ang tao niyan. Kung piliin niyang intindihin, kung piliin niyang patawarin kaysa awayin. <laughs> Immature na tayo kapag inaaway natin. Ganito ang utos ni Jesus, paano ayusin ang nagkasala. Okay, sa gospel natin. Ano ang unang step? Ano bang madalas nangyari sa tao? Minsan kasi kapag may problema, pinapabarangay natin. <laughs> Kung hindi sa barangay, pulis na agad eh. So hindi ganon ang mungkahi ni Kristo. Kung meron mang nagkasala, huwag mo nang ipabarangay. <laughs> Huwag mo nang ipapulis. Ang sabi niya sa ating gospel, kung nagkasala ang kapatid mo, puntahan mo siya. Oh, yun ang pinaka. Puntahan mo siya, kausapin ng sarilinan tungkol sa kanyang kamalian. Kapag nakinig, yan. Yun ang sabi ni Kristo. Kapag nakinig sa iyo, naibalik mo na ang iyong pagsasamahan bilang kapatid. Ngunit kung hindi nakinig, ipabarangay na ba? <laughs> Kung hindi nakinig sa iyo, gusto mo nang makipag-peace, ayaw makinig sa iyo, ipabarangay na ba? Ipapulis? Hindi pa rin. Ano ang sabi ni Kristo? Huwag mong galitin. Kaya ang pangalawang step, magsama ka ng isa. Magsama ka ng isa o dalawa. Okay. Dalawang tao upang ang lahat pag pinag-usapan ninyo, tunayan dalawa o tatlong saksi. O baka makonvince yun. Yung mga pag-uusap na yon at mapanumbalik. Ngayon, kung hindi pa rin nakinig, <laughs> anong gagawin kapag hindi pa rin nakinig sa iyo? Ipabarangay na. <laughs> Hindi pa rin. Ano ang sabi ni Kristo sa verse 17? Sabihin ninyo sa iglesia, ito yun ang pinakamaganda.
Sino ba yung nasa iglesia? Bishop, pari, pastor. Ang mga churches ay merong program ng pastoral counseling. Eh, walang lumapit sa akin dito eh. Kaya dapat kung may problema kayo o may alitan, magpapastor kayo ng pari o ng bishop. Ano bang dapat gawin namin, Father? O, di ba? So, yun ang pinakapangat dapat gawin ng tao, na huwag basta-basta galitin ang tao kasi magagalit talaga yon. Dapat dadaan sa magandang proseso at ipa-counsel natin. Ano ba talagang problema? Anong nangyari? Baka kung spiritual na karunungan ay malilinawan yung kanyang pag-iisip. Di ba? Maiintindihan niya. So, kailangan po natin ng spiritual. Kapangyarihan na yan ng Diyos eh. Di ba? Kapag ang Diyos ang nagsasalita sa tao, maiintindihan niya yon. Kaya lang, huwag mong gatungin. <laughs> Huwag nating gatungan ng galit. So, hindi ganon. Huwag niyong ipabarangay, huwag niyong ipapulis. Kundi, una, kausapin. Pangalawa, magdala ng isa o dalawa. Kung hindi pa rin, ipa-iglesia ninyo. Puntahan niyo si Father. Kung wala si Father, si Bishop. Kung wala si Bishop, si sakristan. <laughs> May sakristan tayo dito. Oh, sino yung mga elders of the church? Yan, yung mga matanda, di ba? Yung mga matanda na maganda ang kanilang pag-iisip o matuwid. Meron yung mga good advice sa buhay. Pwede nating dalhin para sila din ay magbigay ng magandang advice. So, kung titingnan natin, yung guidance ng Holy Spirit, mahalaga yon. Kasi kapangyarihan ng Diyos. Ang Espiritung Banal ay mula sa Diyos Ama at Diyos Anak. Kapag ang tao nakakarinig sa salita ng Diyos, kung bukas ang iyang pag-iisip tungkol sa mga salita ng Diyos, mauunawaan niya, maiintindihan niya, at doon na magkaroon ng reconciliation at matatanggap na niya. Okay? So, yan ang kapangyarihan ng Espiritu, yung iglesia. At kung ayaw pa rin, oh, grabe naman. <laughs> Hindi nakinig sa isa o dalawa, hindi nakikinig sa iyo, hindi nakikinig sa simbahan, sa pari. Ano daw ang sabi ni Kristo? Kapag hindi nakikinig sa tatlo, ang sabi ni Kristo, ituring mo siyang isang hintil. Pag sinasabing isang hintil, makasalanan. Yung mga taong hindi na nakikinig talaga sa tao, sa kapatid mo, sa mga elders of the church, sa mga kapwa natin na one or two na sinamahan pa upang ipaliwanag. And then sa pari, hindi siya nakikinig. Sa guidance ng Holy Spirit, hindi siya nakikinig. Ang tawag ni Kristo doon, hintil. Makasalanan na siya.
Ngayon, alam niyo ba pag itinuturing na hintil, ito yon mga kapatid. Sa verse 38, sinabi ni Jesus, okay? Matthew 18:28, sabi ni Jesus, gayon din ang gagawin ng aking amang nasa langit kung hindi ninyo taos-pusong patawarin ang inyong mga kapatid. Ang Diyos ang huhusga sa iyo. Paano ba huhusga ang Diyos, mga kapatid? Biblical times, nagpadala ang Diyos ng sakit, sumpa. Gusto niyo bang dadaan mo na sa sumpa ng Diyos para maintindihan ninyo lahat-lahat? Okay? Kung hindi talaga siya nakinig sa tao, sa kapwa-tao, sa iglesia ng Diyos, o sa pari, o sa obispo, then ang Diyos nang bahala sa kanya. Kailang matindi kung ang Diyos na ang magbibigay sa atin ng husga. Kasi biblical times, kahit sa mga experience natin, merong mga taong pinarusahan ng Diyos, sinubok ng Diyos, may iba't ibang nangyayari sa sarili. Okay, yung iba nagkasakit. O, gusto niyo bang paabutin ng ganun? <laughs> Kaya nga, ang tanong kanina, kailan? Kailan natin gustong ayusin yung lahat-lahat na mga nangyayari sa buhay? Kasi nga, tayo ang mahihirapan eh. Ito yung pinaka-advice ni Pablo na dapat yung hilig, huwag yung hilig ng daigdig, kundi dapat hilig yung spiritual ang mangibabaw sa tao para maintindihan natin. Kasi yung mga taong punong-puno sa aral ng Diyos, kaya niyang intindihin, kaya niyang mahalin, kahit nasaktan na. Ganun ba kayo? Kahit nasaktan na, eh di ba ang term natin dyan, martyr? <laughs> Pero sabi natin, no, huwag kayong magpakamartir, may karapatan ka. Pero sa totoo lang, kung biblical lang pag-usapan natin, yun ang tunay na pag-ibig. Kasi hindi talaga siya bumitaw. At yun ang pinaka malalim na karunungan na meron sa daigdig na ito, yung spiritualidad. Mahalaga po yan dahil ang tao ay napakahina spiritually. For example, may nangyari sa buhay natin, nasasaktan tayo agad. <laughs> Di ba? May problemang nangyari sa tao, parang umaayaw tayo agad. Ayaw nating harapin, ayaw nating tingnan, ayaw nating kausapin. So tayo mismo ang sumuko. Kaya lang, anong mangyayari sa tao? Yan nga, pabagsak ng pabagsak. Pahina ng pahina. Pahirap ng pahirap. So may magandang recommendation dito. Alam niyo ba ang pinaka the best achievement ng tao?
Ano yung pinaka-the best achievement ng tao? Hindi yung marami ka nang narating sa daigdig. Hindi yan achievement. May binanggit dito si Pablo na ang pinaka-the best achievement ng tao sa daigdig na ito ay kaya niyang mahalin muli yung mga taong mapanakit. <laughs> Kaya niyang kontrolin yung kanyang pag-iisip at emotion. Yun ang pinaka-the best achievement ng tao. Kung ganun na kalalim ang iyong pag-unawa, congratulations. Malayo ang mararating mo sa daigdig na ito. Kasi nga, kung kaya mong unawain ang sitwasyon, problema, kaya mong unawain ang pangyayari sa buhay mo, eh di, easy lang. Marami kang magagawa sa mundong ito. Pero kung maliit na problema, kinakapos ka na, naku Lord, <laughs> anong nangyari sa akin, Lord? Di ba? Anong marating natin sa mundo? Baka 20 years old, may sakit ka na dahil ganun nga katindi ang pag-iisip ng tao. Kaya dapat mabuksan yung pag-iisip natin. Kasi sa panahon na ang pag-iisip natin makadaigdig pa rin, nakabase pa rin sa daigdig, talagang stress ka. Sinong nakakaranas ng stress? Sinong nakakaranas ng depression? Gusto niyo bang manatili dyan? Killer yan. Take note, killer ang depression. Yung stress. Lalo na pag anxiety disorder, delikado na yan. Mental na yan eh. Mental issue. So, ang Diyos ay nangangaral sa atin para good yung sitwasyon natin. Para, di ba sinabi kanina, para yung buhay natin ay mahaba, mabuhay tayo ng matagal, mapayapa, masaya, di ba? So, ang option natin is reconciliation. Yun ang pinaka-the best. Kaya ang best achievement ng tao ay yung kaya niyang unawain lahat, kaya niyang patawarin lahat, at kaya niyang ayusin lahat. So, yun ang pinaka-the best achievement. Kung kaya mong naisin ang kapayapaan, pag-ibig kaysa pagkawatak-watak o kaguluhan, yun ay karunungang espiritual. Kaya alin ba ang sundin natin? Karunungang espiritual o makadaigdig na karunungan? Huwag ka nang magtiwalang muli. Naniniwala ba kayo na nagbabago ang tao? <laughs> Baka hindi kayo naniniwala. Doon pa lang problemado na yan. Yung mindset ninyo. Ako naniniwala akong may pagbabago. Kahit sa sarili ko, nagbabago eh. Yung interpretation ko noon bilang pari, ganito, standard. Pero nung palalim ng palalim ang pagiging pari, ay hindi pala ganun ang pagiging pari. Diba? Kailangan nating mamuhay sa simplicidad, makibagay, flexible. Yan, maganda yan.
Kung anong kaharap mo, dapat ganun ka. Kung mayaman ang kaharap mo, maging mayaman ka rin. <laughs> Kahit isang oras lang. <laughs> Kung ang kaharap mo ay simpleng tao, maging simpleng tao rin. At kung kaya mong i-exercise ng ganon, ibig sabihin, eksperto ka na sa daigdig na ito. So may mga bagay na dapat ayusin ng tao dahil tayo rin ang masasaktan. <laughs> Kung maayos yan, tayo rin ang matutuwa, di ba? Nasa atin. Tayo rin din ang magsakripisyo kung hindi natin ayusin din. Tayo din ang magkaroon ng kaginhawaan kung ayusin natin lahat. Kaya ayusin na po natin. Simulan ngayon dahil may nakaabang na pagpapala ang Diyos. Amen! Sa pangalan ng ating Diyos Ama,